Mga kapuso, pila ka residente sa Iloilo nagalaom nga makabakal man sa twenty pesos kada kilo nga bugas apisar nga wala madala sa prioridad nga benepisyaryo sang Iloilo L G U. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok.
Halos tanan nga pumuluyo ang nagaamara nga maka-avail sang bugas sa presyo nga twenty pesos kada kilo. Ini kasunod sa ginpromisa ni Presidente Ferdinand Marcos Junior Diri sa Iloilo, ginlatag na kahapon sang Iloilo Provincial Government ang prioridad sa Rice para sa Bayan at twenty o kung mahimo nga mabakal ang bugas sa twenty pesos kada kilo. Apang ang maka-avail lang amo ang pamilya nga may undernourished children. Ang iban nga residente nagalaom nga makaambit man sang programa.
Hindi gid gali nga tanan gid hatagan sang tag twenty. Ah, nga amo na siya.
May mga senior citizen man nga nagapangabay nga malakip sa iprioridad sa R P B at twenty program.
Paano sila? Kay sila gani ang naga naga-provide nga makakaon mga kabataan nila. Oh. Siyempre, ano, masakit man sa amon.
Una na nga ginpahayag sang Department of Agriculture nga ang programa ang ginatibong sang national government kag magadepende sa mga L G U kung paano ang estratehiya sa pagpatuman. Suno sa gobernador, ang R P B at twenty ang tinguhaan sang probinsya nga mapasangkad agud ma-expand ang programa para madamo pa ang makabenepisyo.
Gusto gid naton, pero kung may ipa maimplementar kita sini, no, sandig man sa ayon sa national government sa aton kag sandig man sa mga programa naton, ah uh, amo ni andon kay dira ang matag nga maanay nga bululigan.
Gina-assess naman sang Negros Occidental Provincial Government ang mga target nga barangay para sa twenty pesos per kilo rice program. Ginapasiguro sang probinsya sa National Food Authority nga bastante sa supply sang bugas nga kinahanglanon sa programa. Lakip na ang kalidad sang bugas nga igabaligya. Dako naman nga bulig para sa pila ka residente sang Talisay City sa tion nga mag-umpisa na ang programa.
Kung may aray, eh, kundi mabakal ta eh. Dako man ang bulig. May tigangon niya ang tao.
May sud-an ka na, may kan-on ka pa.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.